Ayan po tayo ngayon sa Layasan guys. Punta tayo sa baba. Puros pula. Lahat pula. Oh. Ah, Chinese New Year nga pala. Oh, lahat pula yung paninda nila. Ayan. Pang Chinese, oh. Ayan sa Robinson guys. Nag-ikot, ay mag-ikot muna tayo. Or, oh, magpalamig muna tayo kasi mainit na ngayon. Eh. Hindi ko alam kung pwede dito ang ano, ang camera. Kasi doon sa Big C, doon sa kabila ay bawal. Ayan, mga pagkain nila, oh. Ayan, durian. Mga pula ang carpet dahil malapit na ang ano, ang Chinese New Year. Hindi ko alam kung kailan guys. Sakit yung paa ko na ano ko yung sintro ng sapatos ko. Kanina, doon tayo sa ano, pumasok kanina, hindi dito. Ito po yung grocery nila, tapos ang pangalan. Ayan, mga cart nila. Lagyanan ng mga groceries. May, may tinapay na tayo sa bahay, so wala na tayong bibilhin. Ayan, mga loto nilang binibili, oh. Ayan. Saan tayo doon? Doon tayo sa ano, kubum, ano? Dito tayo sa, ay, hindi. Dito tayo sa kabila. Bakit dito tayo sa likod? Dito tayo sa likod. <laughs> Lumabas. Hindi dito guys. Doon tayo sa ano. Tara, balik. Narong ano tayo. Ayan. Tingnan natin kung may, yun, may C C T V daw, C C T V daw dito. Buti yung hindi ipinagbawal ang ano dito camera guys. Mag-ikot tayo kasi ito lang, ngayon lang tayo nakalabas. Na tayo lang. Palaging yung kasama, may mga kasama tayong makukulit.
Doon tayo sa kabila, guys. Ayan. Ayan. Dito tayo sa ano. Iba ang dinaanan natin. Doon tayo sa ano, pag maglalakad tayo doon sa labas, pupunta doon sa may ano, malapit sa highway. Mainit. Malamig nga ang hangin pero yung init. Hindi mo maano yung init. Ayan. Mga restaurant ng ay, Japanese tong restaurant. Karamihan ng restaurant dito, guys. Sushi. O si sushi. Doon tayo sa ano pa. Hindi dito. Sa K F C tayo malapit. Ayun, doon tayo dumaan kanina eh. Ibang linabasan natin. Malayo sa ano. Malayo sa highway. Iikot pa tayo eh ang ano. Ang init-init. Ayan. May music. Sarado natin. Ayan. Dito tayo lumaba, eh, do pumasok kanina. Ayan. Bawal magsigarilyo. Buti hindi pinagbawal ang kamera. Doon sa groceries, seven eleven, bawal ang kamera na cross. Nasa Starbucks. Diyos ko po, magtimpla na lang po tayo ng kape. Ganon din naman ang lasa eh. Tapos bumili tayo yung para siyang ano. Oh, ayan, one thirty-nine ang ano. Ayan, dito na tayo guys. Dito maglakad tayo. Kaya tayo nagpunta dito sa may ano, kasi maglalakad pa din tayo doon. Punta tayo doon sa may ano ng school para makatawid tayo. Ayan. Oh. Kasi kailangan ma doon tayo sa kabila tatawid guys. Ah.
Ayan. Ang palabas ng Robinson, guys. Sakit ng ano. Ano? Ayan guys, dito na tayo sa labas. Punta na tayo doon sa ano, sa overpass. Para makasakay na tayo ng Songkyaw pa uwi. Songkyaw yung public jeep nila dito, yung ah diningdingan nila ng pick up. Yun ang public service, yung pinaka-jeep nila. Pero yung mga bus, bihira ang mga bus dito sa province. Karamihan mga private eh, vehicles. Ay, bihira ang mga ano. At ipakita ko po sa inyo yung puntahan natin na ano. Ayan po guys. Sige ako ng daldal kanina eh. Hindi ko pala napindot ng ano yung cellphone ko. Mga wire. Delikado sa mga bata. Ayan. Oh, para lang, no? Di ko alam kung may hanggang ngayon may ano dyan. May tawag dito. May Pilipino. Ayan.
Ayan, may sungkiw. Matagal na naman tayo maghintay. Dalian natin. May sungkiw. Dali. Takbo. Sana ay maabutan natin. Kasi matagal tayo maghintay. Hoy, hintay. Dire-diretso. Ah! Dire-diretso. Okay lang. Ay, okay lang. Hintay tayo ng iba. Dire-diretso siya eh. Ayan. Sakit yung pako. Anuhan ng sapatos. Ayan. Maghintay tayo dito ng sungkyo. Hi! Oh. Ayan. Medyo traffic doon sa kabila. Ang lalaki ng sasakyan ba naman na sunod-sunod eh. Uwi na tayo at mag, ano, mamlansya ng damit ng anak ko. Kaya bukas. Hapon hindi siya pumasok dahil masamang pakiramdam eh. Sana ngayon naging okay na. Eh, may nagtitinda ng donut. Hindi po masarap yung donut niya. Mas masarap yung donut doon sa malapit sa amin. Alam na hindi maabutan yung sasakyan. Hindi na sana tayo nag ano eh. Muntik nang nahulog. Nagmadali. Ganda kaya ng view doon sa taas. Ay, Rayong Mukdahan. Ayan, public bus po yan, guys. Galing ng Rayong. Yung sa beach. Malapit sa beach yan.
Ayan. Ayan. Dito tayo sa, sa ano guys? Waiting shade. Ay, waiting shade. Ayan, no smoking daw. Bawal daw manigarilyo, oh. Oh. Ayan. Bawal daw manigarilyo dito. O nga naman, kasi pagka maninigarilyo ka, maraming mang ano, mangangamoy. Dati, dito malapit dito, may mga tinitinda silang mga pakwan, mga tingnan natin, baka may ano na naman eh, hindi na naman tayo maka sakay, kagaya kanina. Yung ipitan, ipitan ko, andi dito sa bag. Kaso nga lang, hindi ko inaano. Dahil baka biglang dumating yung ayan. Akala ko malamig sa loob ng Robinson, hindi pala. Mainit. Hindi gaano, ano, may, medyo lang ma, ano, malig, ano ba yun? Maligam-gam siya. Okay. You're right, sabi.